Mama,
Anak, anak. Ah, uh, diyan ka pala. May kailangan ka?
nagugutom po kasi ako. Gusto ko po ng chicken.
Ch- chicken? Isda lang kasi yung ulam natin eh. Gusto mo paghandaan kita?
Palagi na lang po isda. Gusto ko rin po ng chicken.
Sige, gagawa ng paraan ni Mama. Hintayin mo na lang ako sa baba.
Sige po, Mama. Salamat po.
Ano ba naman yan, mahal? Biglang-biglang sumusulpot yung anak mo. Epal.
Hayaan mo na, mahal. Bata eh. Nga pala, may pera ka ba dyan? Naawa na ako sa anak ko eh. Hindi na nakakatikim ng masarap na ulam.
Oh, di ba may tatay yan? Tsaka gustong kunin ng tatay niya. Ibigay mo na. For sure, masarap buhay niya dun. At isa pa, mayaman yun. <laughs> Mapagkakakitaan pa natin. Pwede mong utusan yung anak mo na kumuha ng pera sa daddy niya. O, di ba? Easy money.
Grabe ka naman. Huwag mo naman idamay yung anak mo sa ugali mong yan.
Oh, bakit? Tama naman ako ah. Solusyon yan sa problema natin. At nang may silbi naman yung batang yun.
Long time no see, Russell. Namiss mo ba ako? Eto, namiss ka ng anak mo. Ayan, bantayan mo.
Anak, halika.
Hi, Papa!
Namiss kita.
Sabi ni Mama, dito raw muna ako.
Oh, ba't nga pala nandito siya?
Aalis kasi ako, pupunta akong abroad para magtrabaho. Kaya sa'yo ko muna iiwan yung bata habang wala ako.
Sige, huwag kang mag-alala. Bibigay ko magandang buhay para sa kanya. Pangako, di ko siya papabayaan.
Okay, sige. Aalis na ako. Anak, mag-iingat ka dito ha. Mahal na mahal kita.
Hmm. Halika na. Tara. Hmm. Anak, dahil nandito ka na, pangako, lahat ng gusto mo, ibibigay ko dahil mahal na mahal kita.
Oh, yun naman pala eh. Madali ka naman palang kausap eh.
Sigurado ka bang susundin tayo ni Cheska?
Oo naman. Mahal na mahal ka nung bata. Tara na. Sigurado ako, simula bukas, masarap na ulam natin.
Anak, dito ka lang muna ha. May meeting ako today. Mabilis lang naman yung work ko. Babalikan kita agad, okay?
Sige po, Papa. Ingat ka po, Papa.
Huwag ka mag-alala. Mag-iingat ako kasi nandito ka eh. Ka nga dito. Alam mo, masaya yung papa mo ngayon dahil nandito ka. Behave ka lang ha. Kung sino man kumatok dyan, wala kang papapasukin, okay? Bye.
Halika na.
Tara. Anak, kamusta ka dito? Okay ka lang ba?
Uy, Maria, halika na. Kumuha tayo ng mga gamit dito.
Mahal, wag na lang kaya nating ituloy ito. Kinakabahan ako eh. At saka, mali talaga na pagdadamay natin sa bata.
Hayaan mo na yung anak mo dyan. Halika na. Kumuha tayo ng mga gamit.
Mahal, wag na lang kaya. Wag na lang kaya natin ituloy ito. Kinakabahan kasi ako eh. At saka, mali yung idadamay natin yung bata.
Anak ng toko, andito na tayo. Ngayon ka pa ba aatras? Sige na, kumuha tayo ng mga gamit. Yung mabibenta natin, ha?
Sige, dito ka na muna anak ha. Aalis tayo pagtapos na ito.
Mama, ano pong gagawin niyo? Di ba po masama ang magnakaw? Sabi niyo po makukulong ang taong magnanakaw.
Basta anak, dito ka lang. Hintayin mo kami.
Wow! Ang gagara naman ng mga sapatos na to. Mahal siguro to. Maria, bilisan mo na!
Oo, teka lang. Hmm?
Ako, magiging mayaman na talaga tayo nito. Hmm, tingnan mo, dami ko nakuha, oh. Eh kung kunin na kaya natin lahat, total mayaman naman yun. Makakabili ulit yun. Oh.
Yan boss, huling-huli sa akto. Arestuhin na natin yung mga yan sa pagnanakaw.
Papa!
Russell, akala ko ba umalis ka? Anak, sabi mo walang papa mo dito.
Grabe, Maria. Akala mo hindi ko alam yung ginagawa nyo? Alam ko lahat ng plano nyo, Maria. Sinabi sa akin ng anak mo. Baby girl, babe ka dito, ha? Huwag kang magpapapasok ng sino-sino, okay?
Pero Papa, sabi po sa akin ni Mama, pupunta po siya dito kasama si Tito. Okay lang po ba sila dito?
Oh, akala ko ba aalis sila mama mo? Bakit sila pupunta dito?
Basta po inutusan lang po ako.
Grabe, di na kayo nahiya. Pinili niyo magnakaw. Dinamay niyo pa tong bata. Di lang bata to eh. Anak mo to eh.
Russell, sorry. Hindi ko na kasi alam kung anong paparaan yung pwede namin gawin eh.
Bakit ka nagsasorry? Kinukuha lang natin yung bayad sa pagkuha ng anak mo. Mayaman naman yan eh.
Tumigil ka nga. Mahal kita, pero tama na to. Nagsisisi ako na pinakikinggan ko lahat ng mga pinagsasabi mo eh. Wala ka namang kwenta. Anak, sorry. Sorry sa mga pinagagawa ni Mama ha. Alam mo namang mahal na mahal kita eh. Ayoko lang na mapapahamak ka.
Ma'am, sir, kitang-kita naman ang ebidensya. Pwede bang imbitahan ko kayo sa presinto at doon na kayo magpaliwanag?
Napakasama mo, Maria. Ayan ba yung pagmamahal na sinasabi mo? Dinadamay niyo yung bata sa pag- sariling interes niyo? Alam niyo, wala akong oras sa kadramahan niyo. Ang tanging alam ko lang, hindi pwedeng bata para sa inyo. Boss, pwede niyo sila arestuin.
Mama!
Anak, sorry ah. Pero tama ka. Masama ang magnakaw. Kaya dapat lang na makulong si Mama. Huwag mo akong gagayahin ah. Dapat maging mabuti kang anak. Mahal na mahal kita.
Sige na, ma'am. Sir. Imbitahan lang ho namin kayo sa presinto. Doon na kayo magpaliwanag.
Chief, salamat. Mahal na mahal kita.